Pinabulaanan ng National Task Force West Philippine Sea ang naging pahayag ng Chinese Foreign Ministry sa umano'y inspeksyon ng China Coast Guard sa RORE Mission. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sa rotation and resupply o RORE mission nitong Sabado, namataan ng apat na barko ng China Coast Guard, tatlong P L A Navy at dalawa pang Chinese Maritime Militia. Base sa video na inilabas ng Philippine Coast Guard, nanatiling malayo ang mga nasabing barko. Sabi ng P C G, nasa isa hanggang limang nautical miles ang distansya ng mga barko ng China mula sa narentahang civilian vessel ng A F P na M L Lapu-Lapu at escort vessel ng P C G na B R P Cape Engaño. Patunay lamang daw ito na hindi totoo ang pahayag ng Chinese Foreign Ministry na nagkaroon ng inspeksyon ng China Coast Guard sa RORE. Hindi rin nagpaalam sa pagsasagawa nito ang Pilipinas.
Most importantly, hindi natin sila papayagan na inspekin ang uh, karga ng ating supply boat. Dahil uh, sabi nga ng Department of Foreign Affairs, kung ano man ang pagkasunduan dito sa provisional understanding na to, ay uh, it, it is not prejudicial to the interests of both countries.
Ang Department of Foreign Affairs pumalag din sa naging pahayag ng Chinese Foreign Ministry hinggil sa matagumpay na rotation and resupply o RORE mission ng Pilipinas. Ayon sa D F A, imbis na kilalanin ang hangarin ng parehong bansa na pahupain ang tensyon, tila pinili umano ng Ministry of Foreign Affairs ng China na baluktutin ang naging kasunduan. Paglilinaw ng D F A, ang nasabing kasunduan ay hindi para maapektuhan ang parehong posisyon ng Pilipinas at China sa issue sa West Philippine Sea, kaya't hindi makatutulong ang pagbibigay ng maling impormasyon patungkol dito. Dagdag ng D F A, patuloy ang magiging paninindigan ng Pilipinas sa ating Exclusive Economic Zone o E E C at legal na pagsasagawa ng mga aktibidad dito. Ang presensya rin daw sa Ayungin Shoal ng B R P Sierra Madre na isang commissioned naval vessel ay alinsunod sa sovereign rights at jurisdiction ng bansa, kaya't umaasa ang D F A na susunod ang China sa kasunduan. Iginiit din ng National Security Council na hindi magpapaalam kailanman ang Pilipinas sa pagsasagawa ng RORE mission at iba pang aktibidad sa West Philippine Sea.
At tagumpay po. Nung tayo po ay nakipagnegosasyon sa China, wala po tayong kompromisong ibinigay doon. Kumbaga, yung interest ng ating bansa ay siniguro natin. So, okay, sa mga nagsasabi na di umano ay uh, nagpatalo tayo rito or uh, iniwanan natin yung ating posisyon sa West Philippine Sea, hindi po. Ang gusto lang natin, partner, na mangyari dito ay Ah, hindi na ma, ma, makarating sa violence, no, or sa karahasan or aggression yung nangyari.
Yes, or aggression.
At yun naman po ang nangyari.
Umaasa naman ang pamahalaan na mananatiling mapayapa ang mga susunod pang RORE sa ilalim ng provisional understanding at walang magiging harassment mula sa mga barko ng China.
Supported itong uh, resupply mission ng Armed Forces of the Philippines. Um, we are still optimistic na sana tatagal ang ganitong uh, arrangement natin uh, na kung saan mas mapayapa, hindi tensyonado, at maayos natin na nadi-deliver natin ang supply sa ating mga sundalo because um, it is um, a routine and a legal, um, legitimate uh, resupply operation ng Armed Forces of the Philippines.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.